Marami tayong kababayan na umaasa dito sa epekto ng lunas natin at saka ng acid guard natin, lahat ng produkto natin na maibsan yung kanilang mga karamdaman. Tulad nitong nakita ko lang to sa comment section natin. To, basahin natin. Wala pa nga po yung pina-order ko. Tuwang-tuwa pa naman ang asawa ko na may gout. Ang sabi niya, nakahanap na daw siya ng gamot na magpapagaling sa kanya. Eh hindi pa naman nasusubukan uminom. Na-share ng mga kumare niya na effective daw yung gamot na ng Pinoy Farmer Channel. Okay. So, hindi pa talaga totally nakapag-order pa lang si kabayan, hindi niya pa nasusubukan. Pero yung tiwala niya doon sa produkto natin, even though hindi niya pa nasubukan, kinuwento pala ng mga kumare niya o kumpare niya sa kanya na ang produkto ng Pinoy Farmer Channel is maganda, napaka-effective, no? Ito yung dahilan kung bakit lumalakas yung page natin, kung bakit marami sumusubok doon sa produkto natin, dahil nasubukan ng iba at kinuwento sa iba, sinabihan yung ibang may mga sakit na ito yung gawin mo, ganito ang subukan mo. And then, very thankful tayo na still number one pa din talaga ang Lunas. Talagang hindi pa ito sumasablay sa libo-libo na nang gumagamit na kababayan natin ng Lunas, hindi pa rin ito sumasablay, no? Talagang nadidetox yung katawan, naaalis yung mga pananakit kung saan man yung parte, sa parte ng katawan natin. Yun lang mga kababayan, try nyo na, stay healthy. Ako si Chance at ako magsasakang gala.